Yan. This is your colon. Yan. Baka yung colon ninyo, madumi lang. Paano mo malalaman na madumi ang colon? Yung hininga. Gaano ka kabilis duma... Ka, gaano kalaki ang dumi mo? Ganito ba kalaki? Yan. Pag ganito na kalaki ang dumi mo, madumi ang colon mo. Ganito po ha. Di po ganito. Ganito. One time na nagle-lecture kami, siguro medyo mabingi na yung nanay. Ang sabi ng gano'n ng kasama kong doctor, kapag ka kayo po ay dumumi na ng parang ballpen, marami na po kayong sakit na ma-accumulate. Sabi ng nanay sa akin pagkatapos ng lecture, anak, paano po ba nangyayari yung dumudumi ng ballpen? <laughs> Medyo bingi na si nanay. Ibig sabihin po yung size na kasing laki na ng ballpen yung dumi nyo. Mahaba na manipis. So dapat po, nakita niyo yung baby, pag yung bata, three years old, four years old, pag dumumi, gaano kalaki? Oh, laki ganito. Alam niyo kung gaano dapat kalaki yung dumi natin? Gusto niyo malaman kung gaano dapat? Normal ha? It should be galing dito. Kita niyo to? Hanggang dito sa siko mo. Ganyan dapat kahaba. Opo. Hindi naman, kahit putol-putol, okay lang. Huwag mo nang dugtong-dugtongin para i-measure, ha? <laughs> Baka dugtong-dugtongin mo, sabi ni Doc, kailangan ganito kahaba. Dugtong-dugtongin. Ay, kulang. <laughs> Hindi naman ganon. Oo. Tapos, ano pa? Yon. Should be ganito rin kalaki. Oo. Anong kulay? O, syempre yellow. <laughs> Yan. Pag ang kulay ng dumi mo ay green, may bacteria. Pag ang kulay ng dumi mo ay itim, syempre, nag-take ka siguro ng charcoal. <laughs> Pero kung itim siya naturally, na hindi ka naman nagtitake ng charcoal, lumabas yung plaque. Yun yung mga matagal nang nakastuck sa loob ng stomach mo. Kasi ganito ang nangyayari yan. Ay, ayan. Yan yung mga plaque, yung mga itim-itim na yan. Ang nangyayari, nagkakaroon siya ng bara-bara. Diba? Ang kadalasang nasisira sa colon ay yung transverse at saka yung dun sa sigmoid, yung descending colon, dulo ng descending colon. Itong area na to. Ito yung kadalasan. Kasi may gravity. At saka ito, uh, may mga tao na medyo distended ang stomach. Minsan, tataka bakit distended ang stomach? Minsan, dumi po yun. Mga tae na natira, lumaki. Yung size ng colon niya, gumanon mo. Kaya, malaki. Oo. Diba? Sorry po ha. Yan.
<laughs> Wala po pinapatamaan. Ganun po talaga yung research na yun. <laughs> Oo. So, what do we need to do? The word is detoxify dirty colons. It make you sick. Yan nyo, ha? Ito yung ascending colon. Kapag ang ascending colon barado, more likely magkakaroon ka ng appendicitis. Kasi ang pagtulak niya, hindi na makapush. So, ang bacteria may stuck dito. Ang sabi karamihan ng ibang medical doctor, may medical professional po ba dito? Nurse. Sino mga nurse dito? Nurse. Wala? Nursing mother. Yun na lang. <laughs> Wala. So, ganito po. Sabi ng medical doctor, yung appendix, wala daw silbi. No. That's a wrong information. In fact, appendix is the storage of immune cells ng colon. Good bacteria ang naka-storage dun. Yun yung kampo nila. Sila yung nagsisend ng mga panglaban sa mga bakterya na nakakapasok. Pag tumaas yung bad bacteria, magsisend yung appendix ng maraming soldiers. Yun yung kampo nila. Eh pag namaga, ibig sabihin na-invade yung kampo. <laughs> Di ba? Kaya nagkakaroon ng appendicitis. Yan. Kaya madalas nagkakaroon ng bloating. Yan. Tapos dun sa transverse colon, cross-section, delikado. Kapag ka lumaylay yan, di ang tagal lumabas ng dumi, di ba? Ngayon,